O pa D N A do pa. Hello guys, good afternoon. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin ay muli na naman tayo nandito kay paring Anthony Aviary para po bisitahin yung mga ibon niya, kung ano ba yung status ng breeding niya ngayon. At meron siyang ipapa-D N A. Ayun, inayos niya muna yung mga ibon. Pero bago natin i-D N A, yung mga ibon niya ay makikipagkwentuhan muna tayo kung anong update sa breeding niya ngayon. Let's go! So yun guys, no, si paring Anthony, busy siya ngayon sa pagkakabit ng ano, pero istorbohin muna natin siya saglit about sa status ng breeding niya ngayon. Pero hintayin muna natin. Paano yung kinakabit mo?
Leg band.
Ah, leg band ng ano, ng, anong I D nito?
Oo, leg band ng Cremino Opa.
Crimino Opa yan, napakaganda ng Crimino Opa. Tapos pre, itong mga ipapa-D N A natin, halos mga nakikita ko, B one, uh, B two, tapos yung kanina, Crimino Opa.
B two. Cremino Opa. Faded, di mawawala.
Ito, mga P S L, no? Napakaganda talaga ng P S L.
Oo.
Tapos, sigurado ako dito, pre, mga ano to.
Mga,
Split yellow face, split dan follow.
yan, oo. Dan follow.
Ayan, grabe, napakabigat ng kargada ng mga ibon ni paring Anthony. At dito sa ano, pre, dito sa last carrier natin, ano tong mga to?
Mga dan follow. Mga dan follow.
Ah, mga dan follow. Ayan, so ito yung mga ipapa-D N A ni paring Anthony. Siguro three, six, eight, ten, thirteen heads. Balita ko, pre, meron papasabay yung mga kaibigan natin.
Meron, may darating pa niyan. Pero marami pa sa, ano, sa nest box.
Hmm. Ah, meron pa sa mga nest box.
Oo.
So hindi kailangan, hindi pa pwedeng ilagay sa ano, sa carrier.
Sa carrier. Oo.
Kumusta naman yung breeding natin ngayon twenty twenty-four?
Actually, maganda yung pasok ng breeding natin ng taon na to kasi nag-umpisa talaga magbugahan yung mga ibon. So, yung mga progenies natin, yung mga panak natin, marami. Halos puro aqua, may Opa Yellow Face, possible Dan Fallow.
Hmm. Aqua.
Uh, yun eh. Yun, yun, yung Dan Fallow, medyo konti na lang eh.
Hmm.
Puro aqua talaga sa yellow face.
Nag-focus ka ngayon sa aqua tsaka yellow face.
Yeah.
Pero nung last time na pumunta ako dito, yung yellow yung yellow face na ano na na project mo ngayon ay wala pa, no.
Puro Dan Fallow naman, no?
So kailan ka nag-start ano pre, mag-project ng yellow face?
Actually, late, late ako nag mag-project ng yellow face. Last year lang, October.
Hmm.
Pero na-breed ko na yan ng same month, October.
Ah.
Uh, so, nakapag-produce na ako ng Four clutches. Naka-apat na clutch na yan sa project na yun.
Sa project na yon.
Maswerte ako kasi yung nakuha kong breeder or nakuha kong ibon, ano na sila? Breeding age.
Ah, breeding age na. Kaya hindi ka na nagtagal, no?
Hindi na. Kumbaga, nakuha ko yun ng October one, nag-breed sila ng October three.
Pare, nasabi mo naka fourth clutch ka na dun sa project Yellow Face mo, no? Pwede bang pasilip sa mga viewers natin yung, kung nandyan pa, yung first clutch na ano mo, na inakay, second, and third, fourth na mga painakay mo dito sa mga project mo na Yellow Face?
Ah. Pwede. So, mag-umpisa tayo dun sa first clutch. Eto sila. Dalawang piraso sila eh.
Ah, okay.
Ayan.
Ito yung mga first clutch ng project na Yellow Face. I- ibig sabihin, pre, yung ano, yung parents nito, yung gamit mo na materialis dito is visual na yung ano, yung parents nila.
Uh, actually, back to back lang. Back to back, green opaline, split yellow face, split dan fallow.
Ah, okay. So, yung mga ibang kapatid nito, tulad nito, is possible yellow face and possible dan fallow.
Possible, split dan, ay,
Ayan guys, so kung makikita nyo talagang sumakto pa dito sa init ng araw, kaya talagang nakikita natin yung ganda ng yellow face.
yes.
Dan fallow na pre. Ay, hindi pa na.
Hindi pa ito.
So, possible dan fallow lang siya ngayon, pre, no?
Yes, yellow face possible, split dan fallow.
Ayun. Napakaganda. So, ito mga tato para i-D N A natin yan.
Um, actually, naka-D N A na sila and awa ng Diyos, meron na nagka-interest dyan.
Mm.
Bali, naka-reserve na yan.
Alam nyo guys, no, uh, every time na pumupunta ako dito, etong mga naka-flies na to, kung mapapansin nyo or kung maaalala nyo yung mga previous vlog natin dito kay paring Anthony, dito sa ilalim, nakalagay dito yung mga Lutino Opa, mga Dilute, pero ngayon empty na yung ano niya. <laughs> Empty na yung uh, tawag dito, yung flight cage niya.
Ito pa. Flight cage.
Tapos dito sa second layer, nakalagay dito yung mga dan fallow pa rin, no?
Yes, dyan pa.
Pero ngayon ay natitira na lang etong mga yellow face, possible dan fallow, tsaka yung kasama niya na green, opa, possible dan fallow, uh, possible yellow face.
Possible yellow face.
Pero tulad na sabi ni paring Anthony, ay reserve na po yung mga yan. Siguro bukas uh, or sa makalawa ay empty na rin <laughs> itong flight cage na to. At dito naman guys, no, sa third layer ng kanyang flight cage, nandito dati yung mga ibang mga progenies niya na mutation, pero parang may napapansin ako pre, parang upsider yun.
Meron, may half-sider.
Oo talaga?
<laughs>
Anong mutation siya or anong I D niya pre?
Um, possible, ano, possible split dan fallow, possible split opaque cock.
Anyway pre, ah, tawag dito, ah, sa totoo lang ah, first time kong makakita ng ano, ng in person ah, ng upsider, baka naman pwedeng mag-request pre, hulihin natin siya.
Oo.
Tapos, i-close up natin dito sa mga ano, sa mga viewers natin para naman kahit papano ay lalo silang ma-encourage sa pag-aalaga ng mga ibon kasi talagang yung pag-iibon pre, no, naniniwala ka talagang napakahiwaga ng pag-iibon.
Oo. Oo. Uh, ilalabas nila yung hindi mo na-expect na <laughs> nalalabas.
Mm.
So,
Yan, oh, inuhuli lang ni paring Anthony yung ibon. Tapos, i-close up natin guys kasi tulad po na sabi ko ay First time ko rin makakita ng personal ng upsider.
Upsider.
Karamihan sa mga social media, sa mga pinopost ng mga kaibigan natin. Pero tulad niyan, parang nahihirapan pa <laughs> yata si paring, paring Anthony.
Ang, ang, ang galing.
Yan, pasensya na pare, inistorbo kita.
Ayun. Okay lang.
Ayan. So ayan, nahuli na ni ano. Ni.
Actually, ito, yung pagka-half-sider niya, hindi tulad ng ibang half-sider na talagang napakaganda eh. Talagang balance yung kulay.
Mm. Balance yung pagkahati niya sa katawan eh, no?
Oo. Ito, hindi pa masyado. Ayan, oh.
Grabe guys, napaka napahawak pre.
Green. Oh, sige.
Ayan.
<laughs>
So dahil first time natin makakita ng personal, tapos first time din natin maka ano, yan, mahawakan ng personal. So tatanong natin kay paring Anthony, anong parents nito pre?
Ang parents niyan is uh, back-to-back split dan fallow eh.
Okay.
Uh, yung cock, split opa, split dan fallow. Yung hen naman ay uh, split dan fallow lang. Ayan, so <laughs> ayan siya.
Grabe, napakaganda. Meron siyang uh, green dito, tapos sa kabilang side niya, meron siyang touch of green na blue.
Blue. Oo.
Tapos yung bib naman niya ay orange, yellow, tapos meron siyang red dito sa may ano, sa may beak niya.
Oo. <laughs> Red din sa paa.
Yung likod niya pre.
Oo. Yung likod niya, eto, ito, halos dominante yung kulay ng blue eh.
Ayan.
Pero ito, ito yung shaded of green.
Para siyang ano no. Ayun.
Ayan.
Tingnan nyo guys, so yung pagkakaiba ng feather niya, napakaganda, grabe.
Mm.
Tapos dito sa under ng ano niya, under wings niya, meron kulay yellow, green, tapos kulay blue.
Oo. <laughs> Mm.
Grabe, parang makaw yung ibon mo pre.
Halo, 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 halo.
<laughs> Halo, halo. So pagdating sa mga upsider pre, ano yung pagkakaalam mo sa kanila?
Actually, wala. Wala akong idea kung paano lumalabas yung mga to. Palagay ko it's uh, an abnormality sa sa ibon eh.
Sa ibon. Pero hindi sa Sopius, ganun.
Uh, ang suffuse kasi talagang batik-batik siya eh.
Mm-mm.
Uh, eto hindi. So, hindi, hindi rin talaga ako sigurado. Sa fuse, hindi ako ganun ka-runong or kaalam sa fuse.
Oo, parehas tayo.
Same as ano, half-sider.
Mm, ayan. So, kung mapapanood nyo to guys, to mga viewers natin, baka pwede naman pong mag-suggest kung ano yung uh, kinalaman nyo pagdating sa mga upsider para naman po sabay-sabay tayong mga tuto, matuto, maging yung mga kaibigan po natin na baguhan po pa lang sa pag-iibon. Ayan, kung makikita nyo guys, no, talagang na-amaze ako sa mga upsider. Siguro, uh, walang planong i-out ni paring Anthony itong ibon na to.
Actually, dahil gusto mo to, sa'yo na to.
Oh, talaga pre.
Oo, iuwi mo to mamaya.
<laughs> Grabe guys, no?
Iuwi mo to mamaya, huwag mo lang kakalimutan.
Ayan, no. Napakasarap talagang bumisita dito sa ano sa aviary ni paring Anthony and nakakahiya. Grabe pre, nakakahiya. Kung ibibigay mo lang yon.
Sa'yo na yan.
Tapos yung I D niya is possible than follow.
Possible split open cock. Laman siya sa cock eh.
Possible split opa if cock.
Oo.
Yan, grabe. So yung upsider na yon, siyempre, sabi nga nila, mahirap tumanggi sa blessings, pare.
Para siyang cock. Yes.
Yan. Anyway, pre, maraming maraming salamat sa regalo mo.
Dadalhin mo yan. Welcome.
Grabe.
Anytime. <laughs>
Napakasarap bumisita dito. Ayan, maliban doon sa upsider na yun, pre, ano pa yung mga ibang progenies mo na sinabi mo kanina na hindi pa pwedeng ilagay sa mga carrier?
Ah, eto, tulad nito.
Magkakasama sila, no? Isang uh, Opa Aqua B one Dilute, isang Opa Aqua B two Dilute, at isang Opa Yellow Face Possible Dun Fallow.
Okay. So yung mga yan pre, ah, magkakapatid hindi.
Yung dalawa, yung dilute na aqua, except dun sa yellow face.
Pero yung yellow face, ah, hindi nila kapatid na. Baka pwedeng pasilip pre, pakita natin sa mga viewers natin.
Pwede. Napakababait ng mga poster na to, so hindi sila magrereklamo.
Ayan o.
So,
Grabe oh, napakaganda ng mga ibon. So ito yung yellow face.
mm-hmm.
Itong yellow face na to pre, kapatid nito.
Oo, sa kasunod na class.
Ayan, kasunod. Pare, pang ilang clutch to pre?
Ano to? Third, third class. So yung second, yung mga green eh. Namatay yung visual natin.
Ah, okay. So ito, makikita nyo guys.
Yung
So, ito yung yellow face, possible dun fallow. Tapos, uh, B one na dilute, visual dilute na pare, no?
Opa Aqua B one dilute. Visual, oh, visual.
Tapos, ito naman yung B two dilute.
B two.
So itong dalawa na to, magkapatid. Ito, uh, ibang parents niya to pre, no?
Uh, board mate, board mate.
<laughs> Board mate lang.
<laughs>
Itong mga ano, aqua dilute mo pre, ano yung parisan mo dyan?
Ang parisan ko dyan is Parblue Opa Dilute, naka, and then yung hen niya, Opa Aqua B one Split Dilute.
Okay.
Ipapakita ko maganda yung P S L na Aqua.
P S L.
Oo.
Na aqua.
Yes. Ito actually, Opa Aqua B one P S L.
Ito. Ayun, nag-iisa.
Opa Aqua B two, I mean, Opa Aqua B two P S L.
Opa Aqua B two P S L.
Yan.
Pero meron pa siya daw papakita na mas maganda si paring Anthony.
B one naman na P S L.
B one. Ayan, papakita ni paring Anthony.
Pero maliit pa. <laughs>
Kaya pala hindi mo na mailagay sa ano eh, no?
Oo.
Actually guys, no, last week nagchat si paring ano sa akin, si paring Anthony. Oh, so, di ba pare na-cancel yung ano?
Oo, yung schedule.
Yung schedule natin kasi uh, sobrang liliit pa ng mga inakay, pero ngayon ay meron na silang kulay. At ito nga po yung gusto niyang i-flex sa atin mga ka-viewers. Etong Aqua B one Opa P S L.
Yes.
Grabe, napakaganda ng ano, parang Ewing pare.
Gra oo, Ewing siya. Pero grabe ang kulay.
Ewing.
<laughs>
Grabe yung kulay, no, parang homozygote na.
Yes, parang. Oh. Ayan.
Ayan, nasabi ko rin yung pre, yung homozygote na yon. Nung bumisita ako kay ano, kay paring uh, Sak Malone, napakalaki talaga ng similarity ng ano, ng B one tsaka ng homozygote.
Mm-hmm.
Kaya, pero may, oh, medyo nakakalito, pero meron siyang ipinakita sa akin na ano, uh, B one tsaka homozygote.
Medyo nakakalito siya, di ba?
Talagang kung di mo siya tutukutan, tut, ano, tututukan, hindi mo makikita kung titignan mo lang dito sa flight cage na to, magkasama sila.
Makikita mo yung difference. Yung difference, di ba?
Oo, yung difference ay malaki.
Pero, pakita natin yung ano.
Malaki yung pagkaka, ano, yung pagkakatulad nila.
Dito, papakita natin yung difference, pre, nung normal Parblue Sa Opaco B one. So, yan yung difference ng ulo nila.
Ayun, grabe. Pasensya na kayo, medyo against the light lang guys, no? So ito yung ano, uh, B one, tapos Parblue na normal.
B one. Far blue. Normal.
So napakalaki talaga ng pagkakaiba nila maging sa beak, tapos uh, dahil painted na to guys, uh, medyo matte talaga yung kulay niya.
Kulay talaga.
Pero kung titignan po natin sa mukha ay napakalaki, napakalaki po talaga ng ano, ng pagkakaiba niya, kaya hindi tayo malilito.
Oo. Yung difference nila.
Na at the same time yung forehead nila pre, uh, pagtanda ng normal Parblue na to ay magkakaroon po siya ng ano dito, uh, kulay na kulay orange.
Oo. Kulay.
Ayan, parang meron na nga siya. At eto naman, one tone lang yung kulay niya. So hindi magbabago. Uh, ngayon, inakay pa lang siya hanggang sa pagtanda niya ay hindi na po magbabago itong kulay niya na to.
Kulay. Yeah.
Unlike dito sa normal Parblue na ano, magkakaroon siya ng orange dito sa may ano niya, sa may forehead.
Kulay. Noo.
Pare, maliban dito sa pinakita mo na progenies dito na nandito yung uh, Aqua Dilute Opa tsaka yung Yellow Face, meron pa ba tayong uh, i-flex sa mga viewers natin na lalong makakapag-encourage sa kanila pre?
May dun fallow tayo.
Then follow.
<laughs> Dan pa, opaline dun fallow, possible split yellow face naman.
So yung parents niya pre, iba no?
Same pa rin.
Bakit nag-split siya? Ah,
Ano siya, uh, visual dun fallow siya, pero possible split yellow face siya.
ah okay, possible.
Kumbaga, kabaliktaran siya ng visual yellow.
Mm-mm. Sayang hindi nag ano no? Hindi nag-yellow face at hindi nag-dine yung visual yellow face mo.
Yellow face. Oo. Eto na, lumipad na.
<laughs> Ayun, lumipad na. <laughs>
So, eto siya. Ayan.
Ayun. So ito, green dan fallow,
Possible split yellow face.
possible split yellow face. Ewing na siya pre, no?
Actually, hindi. Hindi siya. Walang Ewing sa parents eh. Yan talaga yung ano niya. Scallops ba?
Mm-mm.
Kitang-kita yung scallops niya.
Parang ano talaga ako guys, no? Parang colorblind talaga ako. Kaya minsan tinatanong ko, lalong-lalo na pre pag nag, ano, nagdi-D N A ako, pag mga Ewing na ganyan, ay medyo nalilito ako.
<laughs> Ayan.
Kahit na alam naman natin sila, tulad niyan, pagka ano ko parang Ewing siya, pero binukaka ni paring Anthony yung ano niya, yung feather niya, ay hindi naman pala.
Eto. Ayan. Ayan.
Grabe, napakaganda ng dun fallow talaga. Talagang ginagamit sa lahat ng mutation pre, no?
<laughs>
Ah, tawag dito, except sa mga pula na yung mata like Lutino Opa, yung Ino, Bronze, tapos Palid, yan.
Yan ang pinaka... Yes. Ino, bronze, pallid. Yan.
Nasabi mo yung palid, pre, ano? Meron na ba tayong pinapangarap natin na ano?
Pallid wala pa. Um, ako kasi, focus ako more on dun sa palagay ko is may market locally and internationally.
Mm.
So ngayon, medyo wala pa akong naririnig sa pallid na market internationally. Kaya focus muna tayo sa ano, sa mga mas mabilis ano, i-out sa local market.
Sa mga mabibilis na ano, i-out sa mga market.
Although maganda yung mga palid talaga.
Ayan.
And very soon, maglalagay din tayo dito.
Maganda oh, nakita na akong personal. Ayan, sana oh.
<laughs>
Talagang si paring Anthony ay tawag dito, nakaka-encourage yung ano, yung pagdating sa ano, sa larangan ng pag-ibon ay hindi pumapasok sa kanya yung ano, yung salitang quit na pare.
Ay, wala, wala, walang.
<laughs> Ayan.
The only time na matatalo ka talaga sa pag-ibon is when you stop.
Oo, tama, tama. Tama yung sinabi mo, pre.
Eh, for as long as nag-aalaga ka, there's still a possibility na, ano, na mabawi ka.
Makakabawi ka. Ayan, makakabawi ka.
Makabawi ka.
So ito, i-D N A din natin itong nasa nest box na to kasi hindi pa nga po pwedeng ilagay sa ano, sa carrier.
Carrier.
Maliban dito sa mga i-D N A natin, ito naman yung nandito na sa mga carrier. So pinakita ko na rin po kanina to. So ito, nandito po yung i-D N A natin. Uh, maya-maya lang po ay sisimulan na natin dahil isa-set muna natin itong ano tawag dito, yung mga paraphernalia <laughs> natin para makuhanan natin ng ano, ng mga blood sample, etong mga ibon ni paring Anthony. So yun lang guys, no, napakabilis lang po ng proseso ng pagpapa-D N A ni paring Anthony. Hindi ko na po binidyo dahil napaka ano, uh, ilang beses na tayong ano, nag-shoot uh, pagdating po sa pag-D N A ng ibon. Anyway pre, maraming maraming salamat sa tiwala sa pag-D N A ng mga ibon mo.
Thank you, thank you.
At sa inyo guys, no, sana po ay muli kayong nag-enjoy sa mga ibon ni paring Anthony. Sana po ay na-encourage kayo para mag-alaga ng mga African lovebirds kagaya ng mga to. Anyway guys, no, sa mga gusto po magpa-D N A ng mga ibon ay i-attach ko po muli dito sa screen natin yung Facebook account ko. I-P M nyo lang po ako at i-schedule po natin yung pag-visit dyan sa aviary nyo. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi na suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!